Right mga bro, welcome back. Sa video na ito ngayon mga bro ay magbubuo tayo ng mga parts sa may clutch side ng X R M one two five. At kung di ka pa nakapag-subscribe ay paki-subscribe naman muna at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright!
K R Y J Moto D I Y.
Right, uh, dito tayo magsimula sa drum stopper. Yan, may washer tapos spring. Drum stopper return spring. Una nating ilagay yung spring tapos yung uh, washer. Pagkatapos itong kanyang arm. Tapos yung kanyang bolt mga bro. Higpitan lang natin ng tama. Pagkatapos ay isunod naman natin ikabit itong uh, kick starter collar. Tapos isunod ang kanyang retainer. Yung may markang out na nakalagay ay iharap niyo dito sa labas. Pagkatapos ay uh, yung kanyang uh, spring collar. Pagkatapos isunod naman natin ilagay ay ang kick return spring. Ikutin nyo lang yung uh, kick return spring para mapasok sa kaniyang pwesto. Tapos ang isunod naman natin na ikabit ay ang kaniyang uh, gear selector o kung tawagin ay star. Una nating ipasok itong kaniyang dalawang roller pin. May dalawang butas dyan na kanyang paglagyan. Pagkatapos ay isunod na natin itong kanyang gear selector. Hilain nyo lang konti yung kanyang stopper arm para maipasok ng maayos ang gear selector. Pagkatapos ay ang isunod nating ikabit ay itong kanyang gear selector holder. Higpitan lang ng maayos para hindi mabaklas. Tapos itong maliit na pin mga bro. Ingatan nyo lang mga bro kasi napakaliit niyan mga bro. Baka mahulog at saan mapunta. Diyan natin yan ilalagay sa maliit na butas ng ating sigunyal malapit sa bearing.
Sobrang liit niyan mga bro, pero napakahalaga na mailagay natin yan kasi hindi iikot yung driver gear ng ating oil pump kapag hindi natin yan nailagay. Right, so dyan ang kanyang pwesto. Pagkatapos ay isunod na nating ilagay itong kanyang driver gear ng oil pump. May maliit na kanal yan sa gilid. Itutok nyo lang o itama nyo lang doon sa maliit na pin. Right, so pagkatapos niyan ay isunod na natin itong kanyang oil pump assembly. May dalawang dowel pin yan mga bro. Ilagay nyo lang una tapos isunod yung oil pump assembly. Tapos isunod natin itong kanyang oil filter screen. Pasok nyo lang dyan mga bro sa kanyang pwesto. Pagkatapos ay isunod na natin ang gear shift spindle. Diyan ang kanyang pwesto mga bro. Siguraduhin na napasok ng mabuti yung kanyang arm. Tapos ang sunod nating ilagay ay yung clutch outer collar. Kasunod ang clutch outer guide. Pagkatapos niyan ay pwede na nating isalpak yung clutch assembly at saka yung primary clutch assembly. Kailangan kasing eh, isabay sa pagpasok para mapwesto ng maayos at uh, maipasok. Tapos ilagay natin ang washer ng clutch assembly at saka yung kanyang castle nut, yung kanyang lock. Tapos dito naman sa primary clutch assembly ay ilagay natin yung kanyang lock. Sunod itong uh, washer, may nakalagay na out. Yan, iharap nyo sa labas. Pagkatapos ay isunod na natin itong kanyang castle wrench, yung kanyang lock. Higpitan lang natin ng uh, mabuti para iwas kalas.
Pagkatapos, itong kanyang takip, itong kanyang oil fil- filter cover. May tatlong uh, bolt lang yan mga bro. Tapos may gasket din yan pala mga bro. Importante din yan na maibalik para yan yung uh, filter ng mga dumi sa ating langis para hindi papasok doon sa ating sigunyal. Pagkatapos ay ilagay na natin yung uh, bearing ng clutch assembly. Tapos ito mga bro ay wala pala ito sa stock na X R M one two five. Na i-convert na kasi natin ito mga bro sa manual clutch. Yan ang clutch lifter tosser mga bro.
May video na tayo dyan mga bro kung paano mag-convert ng manual clutch ng X R M one two five. Iiwan ko lang dito sa yung link dito sa video description mga bro para maklik nyo lang at panoorin kung paano mag-convert ng manual clutch.
Yung stock nito mga bro ay gagawa na lang tayo ng video kung paano ilagay yung kanyang uh, cam plate. Pero sa ngayon ay hindi na natin kailangang ilagay yung kanyang stock na cam plate kasi na-convert na natin ito sa manual clutch. Right, so pagkatapos niyan ay uh, pwede na nating ilagay yung kanyang takip mga bro. Yan, dahan-dahan lang mga bro para masalpak ng maayos. At kung nagustuhan nyo ang video na to mga bro, ay paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright! Right, so ganun lang mga bro. Hanggang sa susunod, maraming salamat.